Straight.
Ano sira, sir?
Lalo straight eh. <laughs>
Na-lost thread yung...
Ano?
Ah, yung kambyo?
Oo.
Ibig sabihin, hindi ka makapag-change gear.
Wala na, hindi na makapag-kick. Wala, kailangan na ano, hindi, ayaw mag, ano yung kambyo eh. Gumagano lang siya eh.
Ito, sir, may, may ano ko rito. May tornilyo ko. Ito, sir, oh.
Lang.
Baka umubra to. Ito, kasya to. Malaki problema mo. Wala nang ngipin.
Wala na nga eh.
Ayan, oh. Bilog na. Wala nang spline, oh.
Wala na eh.
Etong kabila, meron pa. Ayan, oh. Ang problema, wala na siyang kakapitan dito, oh.
Pero kung maipit lang sana, kahit makakambyo lang ng segunda o segunda lang, okay na eh. Dire-diretso na yan. Hindi.
Saan ka pa ba uuwi?
Malayo pa, sa may volleyball pa ako eh.
Bali golf ka?
Hmm, tay-tay.
Taytay Rizal? Nga.
Ayun, okay na. Ayun, okay na yan.
Start na yung makina, titingnan natin kung makakapag-change gear na. Ayan. Tapos, change gear mo.
Okay na yan.
Ayan. Hanggang kwarta umabot.
Oo.
Huwag mo masyadong pupwersahin. Ang gawin mo, pagka nakakambyo ka na ng segunda, o kaya tresera, huwag mo nang baguhin. Tiyagain mo na lang yung ano, tiyagain mo na lang tong clutch.
Na, doon na lang. Ito.
Kasi kapag ka nagpaulit-ulit ka ng ano, ng kambyo, hindi ka makakauwi, bibitaw ulit to.
Oo. Bibitaw talaga yan.
Liligaw ulit. Ang gagawin mo, pagka nakakambyo ka na ng mga segunda, tresera, pirmi mo na lang, ang mahalaga makauwi ka.
Oo. Ayun na lang, kahit nakasigunda hanggang doon na lang.
Oo, basta kung pagka hihinto ka, traffic light, mag-clutch ka.
Ah.
Tapos, tiyagain mo segunda, arangkada. Makakauwi ka niyan. Ang mahalaga lang, makauwi ka ng Taytay. Ano ba tayo, deliver mo?
Bakal, uwi ko sa bahay. <laughs> Lagay ko sa ano.
Ah, uh, ay, makakauwi ka na niyan.
Yan. Ah, thank you ah. Salamat.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Ah. Dahan-dahan na lang. <laughs> Ah, thank you ah.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Salamat. Ah. Thank you.
Sige, ingat po sa biyahe.
Dahan-dahan na lang.